Nung una, no? Nung una po, sinabi sa akin kagabi yan, ng ganyan din, ganyan din. Sabi ko, parang ang hirap naman paniwalaan niya. Si Robin, mag-i-endorse na kay ano. Una po, alam po natin, no? Bagamat wala pong sinasabi yung mga Duterte na traidor si Tol, alam po natin na traidor si Tol. Bakit po? Eh, matagal na pong tumatakbo yan si Tolentino na senador, no? Matagal na pong talunan yan, no? Pero nung in-endorse po ni Tatay Digong, kung matatandaan po natin, in-endorse po yan kasabay nila Bato, si Senator Bong Go at si Senator Bato, nanalo po. So matagal na siyang tumatakbo, o ilang beses, basta nakatakbo na po yan, talo po yan. Pero nung in-endorse po ni Tatay Digong, nanalo po si Tol, no? Kaya po tayo galit, lalo na tayo rito sa kulto ni Digong. Kasi ngayong panahon na kailangan-kailangan ng mga Duterte, yung mga kakampi, tatatlo na nga lang kayong inendorso ni Tatay. Personal pong inendorso yan. Alam niyo po yung personal na inendorso, yung mismong naggumawa ng video si Tatay Digong para kay Tolentino. Yan po yung tingin natin nagpanalo diyan eh. Pero sa tingin niya, dahil siya ay tapos na yung gamit ng Duterte sa kanya, na ipanalo na siya, sa tingin niya kaya niya nang manalo, wala ang Duterte, ha? Eh tumakbo po under kay BBM. O alam na alam naman po natin na yung Marcos admin ay talagang ano po yan, sila po yung dahilan kung bakit nakakulong ngayon si Tatay Digong. Yun lang, Robin, eh. Galing ka pa naman sa dahig. Hindi mo naisip na yung tao na tinulungan ni Tatay Digong patapos naging senador, ay bumaliktad laban kay Tatay Digong. Siyempre hindi niya babanatan si Tatay Digong, pero yung act mo na kailangan ka, no? Kailangan ni Tatay Digong ng suporta. Kailangan ni VP Sara ng suporta. Tumakbo ka sa kay BBM. Talagang kaya ka namin tinawag na traidor. Ako personally, wala yan. Noon pa natin sinasabi yan, tol. Wala ka na, tol. Zero ka na, tol. Zero ka na sa mga Duterte.
Yun po. Ngayon, hindi ko po maintindihan kung bakit out of the blue, una, malaking question na nga yung nag-endorso si Robinhood Padilla ng dalawang tao labas sa PDP Laban. Eh samantalang siya yung presidente ng PDP Laban. Siya yung campaign manager supposedly ng PDP Laban. Ay, hindi naman po kinakailangan ng mga Duterte senatoriables yung pagtaas ng kamay ni Robin. Ibig niyo sabihin, katumbas ba si Robin ni Tatay Digong? Ha? Katumbas ba ng pagtataas ni <laughs> Robin Padilla yung pagtataas ni Tatay Digong? Ang layo naman. Okay. Ah, wala ba kami sa tamang pag-iisip, kaming mga DDS? Alam po namin. Ibig mo sabihin, wala kami sa tamang pag-iisip dahil binabasura namin si Tol? Ano ka ba naman, Ton, tot, tot? <laughs> Kala mo ha. <laughs> Pati ba naman sa sarili kong channel, mali pa rin ang pag-intindi mo. Binabanatan ko nga si Tol eh. <laughs> DDS kayo ng DDS eh. Sino po ang DDS na naglaglag? Wala pong kulto kami ni Digong. Ha? Hindi ko po alam yung pananaw ng mga DDS. Tanungin niyo po yung mga DDS, kami po sa kulto ni Digong, hindi po namin iboboto si Tolentino. Okay. Makinig po kayo ha, makinig lang po kayo. Ito mga sutil to nasa ano eh. Sige, okay lang yan. <laughs> Ngayon po, eto ha, nung una narito pa, ha, bakit nag-endorse si ano? Bakit nag-endorse si Robin Padilla? O nilinaw niya na walang kinalaman yung PDP Laban. Ang problema sa Robin Padilla, Robinhood Padilla, hindi po pwedeng sabihin mo na walang kinalaman ng PDP Laban. Dapat, eh, identified ka sa PDP Laban na ikaw ang presidente. Kung tama pa pagkakaintindi ko, ha, presidente ka ng PDP Laban. Kaya lahat ng endorse mo, ano yun? Presidente ako ng PDP Laban, ha, pero walang kinalaman tong ini-endorse ko dahil personal to. Ano yun? Anong kalokohan yun? Ano pumasok sa isip mo? Bakit ka mag-endorse? In-endorse mo si Tolentino na alam na alam mo naman na si Tolentino ay zero na yan sa mga Duterte supporters. No? Duterte supporters, zero yan. Lalo na yan si Tolentino dahil traidor nga eh. Okay. Ikalawa. Ikalawang hindi natin matatanggap.
Ang linaw ng bilin ni Tatay Digong sa pamamagitan ng kanyang asawa na si Ma'am Honeylet Avanceña. Kalimutan na raw natin si Tatay Digong kung hindi nyo iboboto yung 10. Kung hindi nyo iboboto yung Duterte, kalimutan na natin si Tatay Digong. Alam nyo, ang may history na nagpapanalo ng endorsement si VP Sara Duterte. Pero si VP Sara Duterte, tingnan mo, inendorso yung 10. Yung pagkakaiba sa'yo, Robin Hood. Ano pagkakaiba? Feeling mo, Duterte, ano ka na, si Sara Duterte ka? Nakakapag-endorse ka ng sarili? No? Okay. Dapat hindi po tayo nakikinig kay Robin kasi siya, hindi siya naniniwala kay Tatay Digong na dapat iboto yung 10. Maaring hindi niya nauunawaan yung ginawa niya. Pero tatlo yung inendorso niya eh. Ilan po ang inendorso ni Tatay Digong? 10. Tapos nag-endorso si Robin Padilla ng 13. Ah, ng 13, ng tatlo. Ano ibig sabihin? May ilalaglag ka sa 10 ni Tatay Digong? O hindi pa pumapasok sa isip mo yan, Robin. Pinapaunawa ko sa iyo yung implikasyon ng endorsement mo kay Tolentino. Kasi baka may iba ka pang endorse eh. May sarili kang sikap eh. Hindi mo naunawaan, Robin. Robin Hood. Hindi mo naunawaan yung ginagawa mong endorsement. Si VP Sara, sumunod siya sa tatay niya. In-endorse niya yung 10 plus 2. 10 ni Tatay Digong, Duterte, both straight Duterte si VP Sara, plus 2. Ikaw, ano yung endorsement mo? Una, ayaw namin kay Tol dahil traidor siya. Kumampi siya sa kalaban ng Duterte. Ikalawa, tatlo inendorso mo eh. Ibig sabihin, may ilalaglag kang isa sa 10. Wala na nga kaming pakialam sa una mong endorsement, hindi ka nga namin pinansin eh. Di ba? Nag-endorso siya ng dalawa. Ano sabi namin? Hindi ka naman Duterte. Duterte lang ang pakikinggan namin. Duterte lang ang may bigat sa amin. Oh, paano mo ngayon, naroon ka pa naman sa may dahig. Paano mo ngayon sasagutin na hindi mo sinunod si Duterte, si Tatay Digong, na 10 Duterte ang iboboto mo? Eh, tatlo yung inendorso mo, di 9 na lang yung i-endorso mo rito.
Naintindihan mo ba yun? Simpleng-simple. Kung tatlo yung personal mong inendorso, hindi mo iboboto yung isa sa 10. Eh, presidente ka ng PDP Laban eh. Hindi mo iboboto yung isa sa kanila? <laughs> Hindi po okay to. Gusto kong i-present dito kasi huwag niyo po sabihin okay na yan. Hindi po pwede. Kinakailangan maunawaan natin etong panggugulo ni Robin Padilla sa mga utak ng mga Duterte. Kinakailangan po malaman nyo na dapat ang sinusunod ng mga Duterte supporters. Kasi kami dito sa kulto ni Digong, wala kaming problema eh. Maghintay pa kayo, baka may idagdag pa yan. Baka may lumapit pa dyan na kaibigan. <clears throat> Ang point ko lang po dito, nililinaw po namin, kami dito sa kulto ni Digong, Duterte lang yung pakikinggan namin. Sinabi ni Tatay Digong, 10 yung susuportahan, 10. O, nag-plus 2 si VP Sara. Yan, mamimili kami kung susundin namin yung plus 2 ni VP Sara. Ako personally, <laughs> kung ang pamantayan po ng kulto ni Digong, ang iboboto po namin 10 plus 2. Yan, bilang organisasyon ng kulto ni Digong. Yan po ang iboboto namin. Yung 10 ni Duterte plus 2 ni VP Sara. Pero siyempre, dahil may mga personal tayong galit sa mga Marcos, hindi po natin, yung iba po sa amin, hindi po namin iboboto si Imee Marcos. Compromise na lang. O sige, VP Sara, si Villar na lang iboboto namin, wag na si Marcos. Pero yung tatlo ang i-compromise mo, ilalaglag mo yung isa, eh PDP president ka. Oh. Hindi po, kinakailangan po kasi ni VP Sara eh. Alam niyo po, hindi po kalaban natin si Chiz Escudero, no? Kinakailangan po ni VP Sara ng boto para po hindi po siya matanggal sa pagiging vice president. Yun lang po yan. Ano po yan? Yung compromise po yan para makapasok po.
Oh. Eh wala naman pong problema sa Duterte dahil pasok naman po. Inendorso po opisyal na ni VP Sara lahat. Iniisa-isa niya na nga yung pag-endorse eh. With the matching video clips pa. Sino na yung mga na-endorse? Si Marcoleta, si iba pa.